Lumaki itong baha dito, sigurado apaw dito sa tulay. Ayan, oh. Huhu. Dulas dito. Ang kahoy. Ayan, oh. Hanging bridge. Dinadaanan pa ba ng tao to? Ayan, dito na naman yung landslide na malaki dito. Naputol yung kalahati ng kalsada. Ayan, oh. Malaking puno nahulog galing sa taas. Ow! Ito, oh, laking puno nito, oh. Galing sa pinakataas, nahulog dito sa baba. Tapos nagkabitak-bitak yung mga kalsada dito. Ayan, no. So pahinga lang ako dito. At merienda kami ng, ah, nagmerienda ako ng pandesal dyan, no, sa kay kuya. At hinintay kong ano, tumila tong ulan, pero walang pag-asa. Hindi talaga tumila. Kaya siguro abort na lang yung mission natin, no, sa Mauban. Sa sana papunta tayo ng ano ngayon, Bisibis Falls, no. So may Bisibis Falls sa may Mauban. Kaso sobrang ang yung ulan, no, walang tigil, tsaka lakas ng hangin. So abort na mission na lang tayo. Balik na tayo ng ano. Uwi na tayo. Ay, ang lamig na. Kanina pa ako nababad sa basa. Isang oras na, ah, dalawang oras na tayong babad sa basa. <clears throat> So, yan, no. Lumakas pa lalo yung ulan. So, balik na lang tayo Cavite. Next time na lang tayo dito ulit. Sige, salamat. Bal- balik na lang ako Cavite. Lakas ng ulan. <laughs> Saka na lang ulit pabalik. So, balik na lang tayong Cavite. At, ayan, no. Makikita nyo, yung ulan, walang tigil talaga. So, next time na lang tayo balik dito pag maganda na ang panahon. So, ayan. Uhuy, grabe. So, akala ko kasi ano, titila pa yung ulan kasi nasa ano tayo kanina, Nagcarlan. Sa Victoria pa lang ay umaambon na, no. Pagpasok natin Nagcarlan, umulan na malakas. Tapos pagdating natin ng <clears throat> uh, Liliw, Majayjay, umaraw ng konti. Akala ko magtuloy-tuloy na yon, kaya nagtuloy-tuloy din ako. Pagdating natin ng Lucban, bumuhos na. Pero tinuloy-tuloy pa rin natin dito hanggang dito sa may Sampaloc. Pero ito na. Ito Lucban, ay, ano na to? Mauban na ito. Barangay ano, Santol daw. Mauban. Pero grabe yung ulan. Walang sign para tumila, kaya balik na tayo. Kaysa hindi rin natin mapuntahan yung falls, no, Bisibis Falls, kasi nga ang lakas ng ulan. Baka pangit din ang tubig dun ngayon, malakas ang baha. Meron tayong makita dito ano eh, pwedeng pagliguan na ilog. May ano, ay hanging bridge. So daan tayo dun mamaya. Makita ko sa inyo. Dito yun sa Sampaloc, ano? Madadaanan natin mamaya. Tigil tayo doon kasi paano lang tayo, silong lang tayo ng konti. Ayan, no, ang lakas ng tubig sa mga ilog dito, sa tabi. Sabi ng mga residente dito, simula pa daw nung Mga Nobyembre. Ganito na yung panahon dito, walang tigil ang ulan hanggang ngayon. Dito sa Quezon, halos araw-araw ang ulan. Ang lamig na, lamig na ako at gawa nga nung basa tayo sa ulan, dalawang oras na tayong basa. Nakababad sa basa yung ano, katawan natin. Uy, ano yan? May ano sa kalsada. Uy, may unan. Ba't may unan doon sa kalsada? Delikado yun ah. Ang lawak din pala ng mga palayan dito sa parte ng Mauban at saka ano no, dito sa Sampaloc. Ayan no, kaliwat kanan natin. Puro palayan. Uhuy, ang lamig. <laughs> Nagpa-fog yung ating ano, nagpa-fog yung ating visor pag nakasarado. Ayan, dito palayan ulit no. Daming palayan. Hindi ko alam kung kita nyo pa sa camera kasi nag-ano yung tubig dyan sa lens ng ating Insta three sixty. Ay, grabe yung ulan. Talagang walang balak tumigil tong ulan. Kanina pa ito, hindi humina, hindi rin, hindi nagbago yung ano. Ganyan lang talaga siya. Busog tayo sa pandesal, kaso nakakauhaw. Walang tubig. <laughs> Doon na tayo sa unahan. Hanap tayo mabilang ano, inumin. Ang lakas pa ng hangin, no? Maulan na nga, mahangin pa. Bako. Lalagyan nila ng kahoy para hindi mabasag yung basag yung ano, no, semento. Ito na. Ito na yung sinasabi kong ilog, no, na may paliguan dyan, lakas ng tubig. Nandun tayo sa may hangin bridge. May hangin bridge dito eh. Tigil muna tayo doon, pahinga tayo ng konti. Silipin lang natin yung ano. <clears throat> Ayan, oh. Uhu. Ang lakas ng tubig, grabe. Dito yun, oh, guys. Yan tayo. Ayan, oh. Wow. Ang lakas ng tubig. Ayan, oh. Ito ay ano, resort, no? Paliguan. Ganda dito, oh. Kaso ang lakas ng tubig. Wala yung nakita kong hangin bridge. May hangin bridge dun, eh. Sa unahan pa ata yun. Ayan, kita nyo yan? Grabe. Ang ganda. Sobrang ganda dito. Lakas nga lang ng ano, ulan. <laughs> Ang lakas ng ulan. Kaya ang lakas ng tubig sa ano, oh. Ang lakas ng baha, oh. Pag lumaki itong baha dito, sigurado apaw dito sa tulay. Ayan, oh. Wow. Huhu. Nandito lang tayo. Sa tapos, U-turn din agad tayo dyan. Laking ilog nito.
U-turn na tayo, bahayan na yan dyan eh. Iba Uwain. Ito pala. Ibabang ah, Ibabang Uwain. Ibabang Uwain, no? Ayun yung hanging bridge, no? Nakita na natin doon sa kabila, oh. Tingin tayo doon. Woohoo! Grabe yung ulan. Lumakas pa lalo. Ano pala, tato, irrigation, no? Dam. Dam pala ng irrigation yan. Silipin natin dito. May hanging bridge dito eh. Ayan, tapos may mga kainan dito, oh. Kaso sarado sila ngayon. Ano ba dito? Ayun, kainan, resort, Cups. May kainan dyan. Nawala na yung hanging bridge. Ano ba yan? <laughs> Kainan pala yun guys, yun sa may Cups. Ito yung hanging bridge, oh. Wow. Tigil muna tayo dito. Lalim. Op. Tigil tayo. Tuloy tayo dun sa hanging bridge. Ayan na, nag, na. Nagpapags na yung ano natin. Baka mahulog yung ano, camera. Nagpapags na yung lens natin. Ang dulas dito. Ang kahoy. Ayan oh. Hanging bridge. Dinadaanan pa ba ng tao to? Nakakatakot. Parang ano na yung kahoy. <laughs> Ayoko, ayokong tumulay dyan. Bulok na yung mga kahoy oh. Pero matibay pa naman siguro yan. May mga tao pang dumadaan dyan. May mga motor na iniwan dito. Siguro mga residente na. Ito, Barangay Ibabang Uwain, no? Multipurpose Hall and Sitio Nawa. Noah. Ito, ito Barangay Uwain pala. Ibabang Uwain. Tara, tuloy na tayo. Ang lamig na. Uhuy. Diretso na tayo.
Riding on the rain. Ang lamig na po, ang ginaw-ginaw na. Layo pa natin. Ito, Bulihan Festival. Matagal na po yan. Nung ano pa yan. Unang daan namin dito. Ayan yung ilog oh. Ah, grabe. Oops. Shit. Kumigiwang tayo doon sa ano, buhangin. Ang daming buhangin. Nagulat yung tricycle sa atin. <laughs> Ang daming buhangin kasi sa kalsada. Ayan oh, palayan. Ito na po yun, ano, sentro nitong ano, Sampaloc. Ayan oh, simbahan nila. Sampaloc Church. Tapos dito sa unahan yung Sampaloc Municipal, ano, Municipal Hall. Oo, lumakas ulit ang ulan. Ito, pamahalaang bayan ng Sampaloc. Napakadelikado ng kalsada dito sa ano, daming graba, no? Galing dito sa mga bagong espalto. Natutuklap yung mga graba sa ibabaw. Ayan, oh. Grabe. Ito, graba, oh, ang dami, oh. Kailangan magdahan-dahan kasi nag-i-slide talaga yung motor. Delikado. Pag hindi maganda ang gulong mo, mag-i-slide ka talaga dyan. Uy, yung bundok, hindi na natin makita yung bundok, oh. Sa lakas ng ulan. At daming fog. Ayun na, papasok na tayo sa kagubatan ng Sampaloc. Ay, grabe, graba pa rin dito. Ang dami. Lamig. Oh, sobrang lamig. Ito na yung tinatawag na Sampaloc Zigzag Road, no? Dito sa Quezon. Wow! Ang dulas. Napakadelikado dito. Sobrang dulas nung ano, graba. Ayan, oh. Magraba yung ano, kalsada.
Tapos may landslide dito oh. Ayan. Mga bahayan pala yan sa baba. Naglandslide. Malusot natin at dito ay Lucban, Quezon. No? Saan tayo dumaan kanina papunta rito. Bumalik lang tayo kasi sobrang maulan. Hindi rin tayo makapaggala sa Mauban, sobrang maulan. Lakas ng tubig dito sa ano, kalsada. Uhuy. Ah, lamig. Ayan, dito na naman yung landslide na malaki dito. Naputol yung kalahati ng kalsada. Landslide ulit. Ayan. Ang dami palang bahayan dyan sa, sa baba. Ang titingnan dito parang kabundukan lang, no? Pero maraming bahayan dyan. Ito pa, bahay oh. Maraming bahayan sa baba. Tsaka sa taas. Lakas ng tubig dito sa kalsada, umaagos. Grabe, ang ganda ng kabundukan dito. Ayan, ito yung malaking landslide dito. Ayan oh. Malaking puno nahulog galing sa taas. Ow! Ito oh, laking puno nito oh. Galing sa pinakataas, nahulog dito sa baba. Tapos nagkabitak-bitak yung mga kalsada dito. Ayan oh. Ang lalaki ng bitak sa kalsada. Tapos dito may malaking parang ano na, oh, waterfalls. <laughs> Ayan oh. Ang lakas ng tubig. Galing sa kabundukan. Ayan oh. Dito sa gilid ng bundok. Ang dami. Ayan oh. Kaya delikado yan pagka sobrang lakas ng ulan, sobrang lakas din ng tubig dyan. At talagang ano no, prone sa landslide dito ang lugar na to. Sampaloc Zigzag Road, Barangay Bayungon. Ayan, may ano pala dyan, oh, may resort ata dito sa baba. Oh, ang taas. Aw. Taas ng ano, naputol na kalsada. Pa dito, oh, mga bitak, ang lalaki ng bitak sa kalsada. Ay, Diyos ko po. Ay, ah.
Oops, lalim. Oh. Ayan oh, bitak yung kalsada. Parang umusad yung kalsada. Oops. Dito, ano ba to? Resort? Parang resort ata to dito, no? Pero sarado. Talaga yun, no? Trespassing. Private property. Woohoo! Sobrang limag, lamig na po. Giniginaw na tayo. Ang lamig! Sobrang lamig! Ay, gusto ko ng kape. Ang lamig. Hindi talaga tayo nilubayan. Wala na halos makita. Hindi pwedeng bumangking. Ang dulas. Sobrang dulas ng kalsada talaga. Kasi asfaltado yung mga kalsada dito. Mainis. So ayan, oh, may tubig na umaagos sa kalsada. Ay, wala man lang ako makitang parisan. Ano ba tong building na to? Ay, nangangatal na ako sa lamig. Wala na tayong makita. Sobrang lakas na ng ulan. Ilog pala dyan, oh, sa kabila. Sa kanan natin, ang lawak ng ilog. Ang laki pala ng ilog dyan sa kanan. Ay, ay, lamig. Tayo, kakanan tayo dito. Kakanan ba? Hindi, diretso lang. Tayabas, Lucban, Town Proper, Sampaloc. Pala, diretso lang tayo. Basang-basa yung cellphone ko. Tubig. Ulan. Ah, ito na. Kanan daw tayo. Ay! Wala na masyadong ulan dito. Kailan ba yan?
May restaurant doon, kaso basa tayo. Hindi tayo pwede sa ganong restaurant. <laughs> Hanap tayo ng ano, maliit lang. Ayan o. So ito yung bypass road ng Lucban to Tayabas, no? Bypass road. Napakaganda dito, malawak ng ano, four lanes na yung kalsadahan dito. Ayan o, ang lawak nito. Gagawin natin ng content to next time. Dito, hindi tayo maka-content. Ang lakas ng hangin, saka umulan. Pero okay, magandang ano na dito, mga tinatayong establishment, no? Mga restaurant sa gilid ng bypass road. So, ganun talaga, no? Kasabay ng kalsada ang pag-unlad. Pag nagkaroon ng magandang kalsada, susunod din yung ano, no? Mga negosyo. Ay, sarap magbulalo. Kanan naman tayo dito. Tayong Laguna. Yan, wala lang ulan. So, ito na yung ano, no? Kalsada, papuntang Majayjay. Woohoo! So, hanggang dito na lang yung content natin. Pahinga muna tayo dito. Tigil muna ako. Ang ganda ng ano, oh. Ano ba yan? Ano ba ito man dito? Tingnan natin sa may gate. Restaurant? Ang ano dun, oh, mansion. Restaurant. Ning's Kusina. Ah, meron pala dito. Kaso sarado sila. Wala, hindi pa sila bukas ngayon. Bulalo din sana, oh. Kaso wala eh. Tingnan natin. Silip tayo. Kung bukas. Ning's Kusina. Parang sarado, walang tao eh. Gabi ata, hapon ata ito nagbubukas. Oh, wala. Uy, may aso. Sarado pa sila. So, hanggang dito na lang yung ating ano, content ngayon. So dito, ambon na lang, wala na masyadong ulan. Pero basang-basa na po tayo. Ay, tara na, diretso na tayong uwi. At wala nang natirang tuyo sa atin.